Yan, mamaya maliligo na naman kayo. Sila Buboy. <laughs> Tusok yung ulo. <laughs> Ano nangyari sa'yo, boy? <laughs> Hindi umikot. Hindi ka umikot. John, tumbling John. Huwag yan, huwag yan. Makati yan, yan ang Makati dyan. John, tumbling doon, doon, sa taas. <laughs> Naikot naman dyan ah. Kapraso nga lang, taasan mo pa. Gumanong ka dyan, oh. John. John. Gumanong ko. Ah! <laughs> Matalikutan talaga eh. Pag ano? Eh, subukan mo. Wala namang masama eh.
Nung dinangati-ngati ako dyan.
Makati <laughs> talaga yan. Hindi mo ba alam eh. <laughs> May video kami niyan ng mga bata-bata pa yan. Hindi pa ganyan kala. Ayun, parang ganyan lang yan sila Divino. Yan sila John John.
Oo.
Oo. Naturuan ko sila magtumbling.
Matagal, matagal na ba kayo magkakilala niyo?
Mga maliliit pa nga yung mga yan. Ano pa ako, sa inyo pa ako nag-aaral nun. Ba't pinapasuot mo kay Buboy yung ganito kalaking t-shirt to? T-shirt ko yung ganito kalaki. Hindi, parang hindi ka naiinitan. Ganun pa yun eh. Meron pa ako naturuan dyan, mas magaling pa sa amin. Batang maliit lang. Natuto. Sila Mako dati, tinuturuan ko niyan eh.
Ah.
Sila Joseph.
Ah. Ako maglaro yung ako
Maki. Ay, oo.
Yun.
Oo. Yung kasama namin yun. Kasama ko yun. Nung nag-aaral ako niyan eh.
Yung mga side berry, gano'n.
Oo. Side Larry, paborito niya yun.
Oo. Kasi nagsasayaw yun.
Ate.
Galing magsayaw yun.
Maki. Sila Bino.
Si Bino naman, magaling na siya.
Same na kayo sa'yo. Minsan nandun ako sa inyo eh, sa lugar niyo. Tambay ako, kasama ko si Marvin.
Ah, ba't tropa mo sa'yo?
Oo, si Ilong. Nay, may Ilong. Pares kami kasi nanghilig nun.
Sabi ko sinasama ko kami.
Oo nga, nakita nga kita na sinisilip mo nung nakaraan.
Kailan?
Isang beses nagpunta ako doon, nakatambay ako.
Ah, nandun ka?
Oo. Sinilip mo. Punta ka lang doon sa may kanto nila. Malapit kila Kathleen.
Ah, sinilip, sinilip lang ako.
Pati. Oo. Naka-short.
Bawal ako sa akin.
Naka-short. Naka-short ka lang.